Maayo nga adlaw. So today guys, um, makadto kami sa London kay ma-process kami sang amon Philippine passport. So ang akon upod, ang akon nga bata nga pinakamanghod kag ang akon nga bana. So after namon nag-submit sang amon application guys, madamo pa kami time nga nabilin. So nag um, libot-libot anay kami kag nag um, lagaw-lagaw anay sa London. So naagyan namon ini ang park guys. Perti kanami sang mga bulak nga tanom, no? So mix siya sang tulips kag mga daffodils. So mga spring flowers na siya guys. So gina-mix-mix nila, perti kanami. Tapos tanawa bala ilang mga sagbot oh, naka-trim gid. So damo sang tawo diri um, kay nami ang weather guys kag school holiday. So ang mga tawo damo, uh, mga tourist uh, halin sa uh, lain-lain nga um, bansa. So tanawan niyo ang tulips guys, kanami siya tan-awon. So naghapit gid kuya kag nagpicture picture. So manami pag spring kay um, gagarawas sila, gapamulak. Tapos uh, wala na kami nag-train pabalik sa amon nga Fenchurch uh, station. Nag um, lakat-lakat na lang kami pabalik kay hindi man gid malayo ah. So tapos kanami pa sang panahon kay warm kag um, wala ulan guys. So tapos may nakita kami nga pulis nga salakyan. <laughs> Kanami sa ila tan-awon, no? Ka ano, ga patrol lang na sila dira sa may River Thames guys. So abi nyo dugay na ko diri sa London guys, pero ah, ma-amaze gyapon ko sa mga buildings nila diri. Kanami bala tan-awon haw. Tapos ang mga buses nila, no, mga double decks nga double decks nga mga buses, kanami tan-awon. Tapos ina guys, Saint Paul uh, Cathedral. Isa-isa uh, uh, sa pinaka famous nga cathedral diri sa London. So kanami lang sa iya tan-awon. So um, diri kami nag-agi sa mga alagyan nga gagmay pabalik sa station namon. So perti ka busy ang London guys. Salamat sa pagtan-aw. Please like and subscribe. Madamo gid nga salamat. Bye all. Love you.